Mula sa Rio Tuba ay nag-iba kami ng daan pabalik. Binaybay namin ang daan papuntang West Coast.
Ayan. Yung bundok na yan, oh, akala mo parang ano siya, yung ano?
Patulis.
Something strange, patulis. Ayan. So, nandito po tayo sa ano, Barangay Kulandanom. Tapos, ayan. Ang ganda ng ano ng bundok. Ang ganda ng
Dito sa Barangay Kulandanom na sakop pa ng bayan ng Bataraza at malapit na sa Rizal ay tanaw na tanaw muna ang tinaguriang The Rooftop of Palawan. Ito ang Mount Mantalingahan, ang pinakamataas na bundok sa Palawan at pinakamahirap akyatin sa buong Pilipinas. Graded 9/9 in difficulty ba naman ayon sa local mountaineering website na pinoymountaineer.com. Nagsisimula naman ang trail sa Barangay Ransang na sakop ng bayan ng Rizal. 3 araw daw ang lalakarin at aakyatin bago marating ang summit. At 2 araw naman pababa kung dadaan sa jump off. At ang highlight ng pag-akyat ay ang close encounter with the Taot Bato Ethnic Tribe. At ang kinatatakutang Knife Edge Canopy Walk paakyat ng summit.
Ayan. So, biyahe po kaming pabalik ng Puerto Princesa at inikot namin ngayon na papuntang Rizal.
Purting ito ay karayo. Grabe.
Galing po kami ng Rio Tuba.
Ari yan na isprayan guro niyo.
So,
Ato ya wala.
ito po yung Family Road Trip 2023. Before mag-end ng 2023, meron po kaming family road trip.
Banta ko gigbilis mo dito.
Ayan. Ang ganda po ng range of mountains sa gilid. Ayan. Ayan. At saka dito, rough road na.
Wala na.
Ayan.
Oo.
Ito nga mga tangay, narating natin ang bayan ng Quezon. At napatigil kami sa may pinakamataas na parte ng kalsada dito sa Birong. Akyatin, matarik ang kalsada, delikado, pero ang ganda ng view. This is the West Philippine Sea. Isa sa mapapansin mo pag pumunta ka ng Palawan na malalapad ang kalsada pero kaunti ang sasakyan. Meaning, kaunti ang tao. Wala pong katraffic-traffic dito, pero brownout madalas. Grabe, ang sarap lang bumiyahe kasama ang pamilya. At eto na nga, napatigil kami sa Apurawan.
Ito ang greenhouse sa Apurawan, nasa gilid ng highway at napapalibutan ng masukal na gubat. Sa taas ng bundok ay may malaking bukal ng tubig, umaagos pababa hanggang sa kalsada. Kaya naisipan ng may-ari na magpagawa ng malaking swimming pool at para pakinabangan ng mga tao dito. Kaya maligo ka hanggat gusto mo dahil walang pipigil sa'yo dito. Tinanong ko yung caretaker kung magkano yung entrance dito. Aba, ang sagot ba naman sa akin? Donasyon lang po, sir. Kaya ano pang inantay nyo? Isama na ang barkada at buong pamilya. Magtampisaw at magpalamig dito sa greenhouse sa Apurawan.
Ito'y hiwaga o islang pambihira, gandang agad na bibihagin ka.
Grabe, ang sarap ng tubig!
Mga tao'y nagkakaisa kahit magkaiba.
Ang sarap rin maligo sa mga ilog dito sa Napsan. Kaya lang pagod na kami sa buong maghapon.
Nasa puso ang sining, kultura, musika at
Ika ba? Entrance.
Three Angels. Three Angels Water Farm. Water Farm yun. River Farm. Yan. May river cruise po dito ngayon. Yun. Sumakay kami ng balsa. Pwede ba ganito?
Oo, yan. Basta hindi ka lang matumba, ha?
Yan.
Maano yung ano mo.
Nandaan mo, sir. Ayan, o, di ba? May balsa cheers dito ngayon.
Bye!
Ayan. Ayan.
Isa sa 7,000 na isla, nakakabigani ng mga tanawin makikita. Hindi nakatakatakang dayuhin na turista. Huwag kang mag-aatubili, Palawan bumisita.
And that's it for today's video, mga tangay. At umuwi na nga po kami sa lungsod ng Puerto Princesa. At see you once again sa Byaheng Norte. At maraming salamat po sa suporta.